Re- Ready ka na ba daw sa lamisa?
Ayan o. Sige lang, okay lang. Kahit ano lang, basta nakaano lang muna dyan.
Maya-maya na ito, ano lang.
Oo. Ayun, ah, magandang umaga sa inyo mga boss. Ah, kami sa Laguna uli ni ano, Arnie. Magkano kami, lechon kami ng ano, lechong baboy mga boss kasi piyesta rito ngayon sa ano eh, sa Santa Maria Laguna. Eh, ano, four thirty ang oras. Ito inaano namin kasi lilitsonin namin. Ayun na nga mga boss, magandang umaga sa inyo. Uh, andito tayo ngayon sa Laguna na naman po mga boss kasi piyesta rito eh. Uh, yun na yung ano kami, naglilit, maglilitsyon kami ng maliit na baboy lang naman kasi meron merong may birthday na rin dito, parang isinabay na rin sa piyesta. Uh, ayan, yung, ito yung mga mga boss yung ano, yung inano namin kagabi, kinatay namin. Hindi ko na nabidyohan kasi madilim nga eh. Tapos may inihaw na walang kamatayan tilapia mga idol oh. Yun na nga mga idol, ito lalabas tayo sa gate kasi dadaan daw yung mga nag-ano, musiko. Wala pa rin ano. Puntahan ko nga doon sa kanila. Siya ako na magsara, Tam.
Ikaw ko lang yan, itusok ko lang yung pako.
Okay. Oo. Puntahan ko nga si Pogi rito kasi paglilinisin ko ng ano, laman loob. Yun mga boss, ah, ito naghahanap kami ng ano, medyo okay. Ay fully book na kaya medyo malayo yung napag-arkilahan namin. Ito nasa likod, kasunod na namin. Kaya si Kapogi, oh, pinuntahan ko pa sa bahay nila yan. Ah, happy fiesta sa mga taga Barangay Tungkod. Ano kaya yung nangyari doon sa ginilitso namin? Naluto na kaya ni Arnie yun? Eh, iniwanan ko kasi muna mga boss dahil naghahanap kami ng video okay nito. May mga mag, may magkakantahan daw. Eh kami, di naman kami pinagpala dyan sa mga kanta-kantahan na yan. <laughs> Kaya yun mga boss. Yun na nga mga boss, ito na oh. Naghanap pa kami ng video okay no, kaya iniwanan ko muna namin eh.
Re- Ready ka na ba daw sa lamisa?
Ayan oh. Sige lang, okay lang, kahit ano lang, basta nakaano lang muna dyan.
Maya-maya na ito, ano lang.
Oo.
Ito na yung gagawin namin ano, pandinuguan mga boss. Kaya nag-uumpisa na si Boss Danny oh. Boss Danny. Tagay na. Tagay na.
Sa iyo.
Ito na yung video kina na-arkila namin kanina.
Oh. Maliit pala ang... Diyan po kinuhanan yung mga palayan din ay kanina.
Yan na nga, ito na mga boss yung dinuguan namin oh. Tawagin sa Nueva Ecija, tino, tinomis ba no? Tawag na dinuguan sa Nueva Ecija, tinomis eh. Ano, Noy? Okay naman?
Okay.
Ha?
Okay. Di lang lumutong talagang balat niya. Dahil control kasi sa apoy. Kung interesado.
Ito na yung finished product namin mga boss oh. Litson. Ayan mga boss, na nag-uumpisa na silang kumain. Naluto na namin yung lechon. Sa, sa wakas naluto rin. Ah, happy fiesta Kapogs. Happy fiesta. Anong handa natin doon sa inyo? Wala?
Wala.
Meron yan, ikaw pa.
Mangga.
Mangga. <laughs> Ikaw talaga. Ayun yung lechon mga boss oh.
Boss J Tamayo. Subscribe.